Nagngangangalngal po ngayon atong si Maharlika dahil kuno nga ay merong gumawa ng fake na page at ang pinaka uh, intention nga ay ilahad ang katotohanan tungkol doon sa Polvoron video. Sige, sabihin na natin na fake etong page na to. May gumawa kung sino man. Pero ang yun nga, 'di ba? Dahil sa page na to, nabubulgar yung mga totoong uh, ginawa nyo, yung mga kabulastugan at kalokohan nyo. Masakit ito dahil you see, ibang tao ang nagbulgar at hindi mo alam kung sino. Pero may, may sense lahat etong, etong pagbubulgar na ito. Na kuno, ang tunay na gumanap doon sa Polvoron video ay isang tauhan nga natong si Attorney Vic Rodriguez. Hmm? Ayan, Attorney Vic Rodriguez. Ang tunay na gumanap, gumanap sa uh, Polvoron video na inilabas natin, yun nga ay etong si or nagngangalang kung sino man ito na dating tauhan nga daw etong si Attorney Vic Rodriguez. I- I-report daw etong page na to. Pero ang masaklap dito, natural lamang napaparatangan na itong si Maharlika ang nasa Malacanang na may kagagawan daw sa mga ganitong, ng mga ganitong klaseng fake na page. Mm, ayan, masakit, masakit no, masaklap na kayo ay nagngangalngal ngayon dahil isang page ang umusbong para ilahad ang katotohanan tungkol sa inyo. Baka kasi yung gumawa ng page na ito ay may totoong kaalaman sa inyong mga kalokohan. Ibig sabihin, baka nasa circle nyo lang ang may gawa na itong page na to. So ngayon, hmm, sino ang paniniwalaan ng taong bayan? Eto. Iisipin pa ba kasi ng taong bayan na fake ang, ang, ang page na ito? Dahil kung tutuusin, etong, uh, etong uh, post na ito ay alam na rin, obvious na rin sa taong bayan. Alam na rin ng taong bayan. Yun nga lang, gusto nila kasi sana, sana ha, sa paraang ganito ay aminin nyo ang mga kasalanan nyo, Maharlika, Vic Rodriguez, Harry Roque at Glenn Chong. Dahil alam niyo yan sa sarili nyo na meron kayong ginagawang kagaguhan. Niloloko nyo ang ating mga kababayan. Pinapahiya nyo kung tutuusin ang ating bansa. Kayo talaga ang totoong salot ng ating lipunan. Ang ilan sa inyo ay naturingan ng mga attorney, ano ho, pero bakit? Ba't kayo nagkaganyan? Ano nangyari sa inyo? Kasakiman ba ang rason? 'Di ba? Greed of power and money ba ang rason ng mga ganitong klaseng pag-uugali? Mga lawyers yan ha? Si Attorney Glenn Chong, etong si Attorney Vic Rodriguez, si Harry Roque, si Maharlika lang ang hindi lawyer at yung isa pang babae. Pero ulit-ulitin ko, fake man etong page na ito na naglabas nga ng kung ano yung totoo tungkol sa Polvoron video na yan. Sa tingin ko, ito yung katotohanan din. Good luck.